Mga
Bye-bye! Ano ba?
Kumbaga, sino ba naman hindi gusto makasama si Brenda Mage, no, di ba?
Who are you to be not with me?
Hala.
Sige, ikaw.
Video ko. So,
Hey guys! Andito na naman siya for the fourth day po. Kasi ano siya. Ay! Ba't ka ba andito? Aalis na kasi ako ngayon, guys. So parang malulungkot.
Sa paalay.
Parang may bago sa'yo talaga, no?
Hindi, nagpagupit na.
Nawala yung mustache tsaka birds niya. Pero andun pa yung isang bird niya. Hindi, nawala. Nag-ahit siya kasi. Sana all walang balbas. <laughs> Sa mga baklang may balbas.
Buti pa siya. Ma'am, shi, yung balbas mo.
Oh, alis na ako puntang Maynila. Hindi mo ba ako mamimiss?
Oh, mga pabaon mo na.
Hoy, meron na tayo. Naka, ano tayo? Asa ko iPad di ay?
Naka,
Naka ano tayo, naka-publish tayo sa isang ano, social media churva. Brand damage, ganito, ganyan, sa kami.com. Alam mo yung kami.com?
Oo.
Panood mo na yan dito.
So kung sa kami.com, dapat
Buti pa yung kami.com na una, pero kami hindi pa. What flavor do you want? Kasi may nagbigay kasi ng ice cream kagabi. Shout out to Ate Janet. What do you want? Cookies and cream or chocolate?
Ano mo ng flavor? Anong flavor?
What flavor do you want? Kasi yung cookies and cream, maganda to kasi merong mga buo-buo. Yung chocolate kasi, ito yung puro talaga. What do you want ba?
Cookies and cream.
Cookies and cream! <laughs> Pareho tayo. <laughs> Ano ba? Ah! Yawa!
Alam mo sa hindi la eh.
Unsa na? Unsa na katakawilya? Wilbert?
Wilbert Ross. Ang sarap pala sa'yo to. Sa'yo tong ano. Isang ano.
Magsusubuan kayo.
Hindi, ayoko. Iba gusto ko isubo.
Ha?
<laughs> Guys, para sa mga nagtatanong, grabe naman ba para tingnan mo naman maka-video. Tingnan mo, tingnan mo, ting. Putang ina mo ba, ting? Ano yung camera? Iharap mo yung tingin. Bobo paparazzi.
Paparazzi.
Sabi ko, tingnan mo, tingnan mo. Ganyan. Ah! Ah! Ang camera hindi malay ganun.
Siya maginagtanaw.
Kasi guys, ang dami kasi mga nagbabash. Meron pa doon nagsabi na, ano ba yun? Mukha daw <laughs> si Diwata na lalaki. Mukha daw Diwata na may lahi. Mayroon daw, ano ba yun? Basta mukhang Ano,
Red Ford White.
Oh, katawa to Red Ford White.
use, oh, Red Ford White, meron na overuse na daw sa mga bakla, mga ganun-ganon. Guys, sa mga nambabash sa amin, very, very comfortable with each other talaga ever since before talaga. Hindi ko lang talaga siya binibideo ng mga ano kasi nga nagkahiwalay kami ng landas kasi may jowa siya, tapos ako naman is busy din.
Pero bisag katong nakoy uyab.
Kahit may jowa siya, ganun na talaga kami dati.
Magsabay, oh, magsabay mi, oh.
Diba? Laban ba sa driver?
Sabi ko, hoy, baka magalit ang jowa mo. Kasi hindi niya binibigyan ng mali siya. Ako naman nasasaktan ako kasi parang, ah, wala palang meaning sa kanya ang lahat. Charot lang. Hindi kasi na may jowa, sabi, hoy, baka makita ng jowa. Ay, alam mo ngayon, eh, alam naman niya magkaibigan tayo, di ba? So, parang ganun.
Anong masasabi mo doon sa mga bash? Sa mga binabash?
Ug paki. Ay ako may nakabalo sa magalingon.
Ala.
Siya daw yung may alam sa sarili niya.
Siya na nakakaalam ng sarili niya,
Oo.
Kung ano yung totoo.
so, siya ang The Unbothered King.
Especially yung kung ano yung meron kayo. Oo, siya yung dead na.
Mm. Dead ma lang. Ganun
Kain
Kasi di ba,
lang.
ka muna ice cream kasi para ano.
yung parang hindi naman first time na sa'yo marinig yung mga ganong bagay.
Oo, tsaka dati pa talaga, pag nakita niyo pa yung video namin, tumatakbo-takbo pa kami sa sagingan. May mga video.
Oh, pwede man to ipa oh.
Ipa-flashback natin yan nandito po.
Ay.
Mga kameraman, ay, mga kameraman, mga kameraman.
Di ito.
Uy!
Siyempre naman, si, di ba?
Ang kalat ba? Ang kalat.
Ang kalat.
Dito sa una mag-uban mo gud mi. Siyempre naman kinsa man gud dili.
Magtagalog ka, magtagalog ka.
Okay. Kasi mga nanonood to.
English kasi foreigner ka.
Sige.
Relationship.
Tagalog na lang daw pala.
Ako mag-English.
Tagalog na lang.
Kumbaga sino ba naman hindi gusto makasama si Brain Damage, no, di ba? Kaya
Who are you to be not with me?
Hala.
Bakit?
<laughs>
Sige, ikaw, bakit nga ba gusto mo siya makasama?
di, ano, masaya niya siya.
Masaya.
Siyempre naman enjoy, komedyante, di ba?
Hindi ba clown?
Joker man ka.
Ay, iba yung Joker sa clown.
Hindi, kasi dati pa talaga, hindi naman kasi ako dati yung... Hindi, akala kasi nila, nakikita ninyo, bastos na bastos talaga ako. In front of the camera, malandi ako.
Oh, pero sa personal,
Pero sa totoong buhay, hindi naman talaga ako malandi. Di ba?
Ah.
ano,
Okay, ito. Napakaraming tanong. Ano nangyari sa Cotabato nung naiwan kayo sa kwarto? Ah, hindi ikaw sasagot, si Gano. Yung totoo.
nag-edit siya sa vlog. Then ako nag-smoke sa
As, walang harut. As in, hindi kanya, inano, walang clingy touch, yaka.
Walang hawakan?
Oh.
Mayakap konti, di ba?
ah.
So, hindi mo hinawa, kawawa pala yung friend namin. Kaya pala nung bago
Ganyan ako. Ikaw, nagulat ka na, di ako malandi na. Hindi ako na.
Alam mo ba, umiyak siya.
umiyak siya kasi wala daw talaga nangyari.
Oo. Umiyak siya.
Hindi kasi nagbigay ako eh.
Kasi, nag-expect siya na,
2,000 yun eh. Nagbigay ko 2,000 tapos wala nangyari kahit hawak. Ikaw, nagulat ka no, na nandun tayo magka... Oh, may nagsabi kasi, dalawa lang kami sa kwarto.
Kwarto daw, oo.
Oh.
Nagulat ka no, na wala akong ginawa no. Oh, no, bakit nag-expect ka ba?
Hindi ba?
<laughs>
Ah!
Hindi nga, di ba? Nagulat ka, no? No? Kasi alam niya na hindi ako ganon.
Dili makaparas good. O ba dili ka bastos ba?
See, hindi ako ganon.
No, because meron kasi kayong foundation ng friendship. Meron kayong
Hindi, nahiya na din ako kasi it's been a long time kasi. So, hindi. <laughs> It's been a long time na hindi kami nagkasama. Tapos nagkasama kami sa isang kwarto. Nag-charge ako, nag-charge. After ko nag-edit ako, nag-voice over pa nga ako nun, di ba? Tapos siya naman, nag-smoke siya dun sa smoking area. Pagpasok niya, lobat siya, lobat din ako. Nag-charge siya, nag-charge din ako. Tapos nag-charge kami dalawa. <laughs> Sinarge namin dalawa. Wala talaga kasi di ba syempre, pareho kami lalaki, bro. So walang nangyari talaga. Gusto ko namin maghanap ng babae nun, pero wala na nakuha talaga eh. O hindi. Feeling ko siya din nagulat siya na, wala, hindi lagi siya malandi si Brenda ngayon. Wala talaga kasi hindi naman kasi talaga ako ganun.
Ang daming paparazzi.
Oo. Hindi, sa kanya. Sa kanya ba? O sa iba? Pati sa iba.
Kahit nang pag-uwi namin galing Cotabato, di ba? Wala nangyari, wala. Wala. Wala talaga. Pero kaya nga masakit, masakit sa akin kasi nagbigay ako ng 2,000 na time.
Na-expect ka nga.
Ano yung TF yun?
Dito lang ka.
Hindi, para, bakit mo ba siya binigyan? To clear lang kasi baka sabihin nila.
Baka sabihin ninyo, nagbibigay ako sa lalaki nga, lahat po sila binigyan ko. Di ba? Ikaw ba, Teng?
Yes po.
Oo.
Lahat po na sinasama kong bakla, pag meron akong racket, pag meron akong out of town na show, lahat po ng sinasama ko, binibigyan ko po ng compensation.
Depende kung
Depende po kung sumama lang, depende kung nag-PA, depende kung nag-makeup, iba-iba po sila pero most of the time, lahat ng baklang sumasama, binibigyan ko po ng 1,000 lahat.
Ang trabaho ato kay bodyguard man.
Exactly. Kaya nga, lagi niya, wala talaga siyang ginawa na.
Tsaka sa unan. Sa
Oo, pag nakikita niyo, wala siyang ginawa sa video, wala siyang ginawa talaga, hindi man siya nag-bodyguard sa akin. But he comfort what's within me. He guard my heart. Ah! <laughs> Tapos, grabe talaga, na. <laughs> Tingnan natin sino na magka-brain freeze nito. Brain freeze, brain freeze.
Wala ako, mag-upload na ko.
Ano, mag-upload ng yawa. So yun guys, baka, hindi, ano na lang masasabi mo ngayon na kumakalat ngayon yung picture natin tapos binabash. Ako, binabash ako dahil kakatapos ko lang ng one month pa lang akong hiwalay tapos inaaway niya ako tapos meron na. Ikaw naman, puro pang nalalait ang ginawa sa'yo. Bisexual ka daw, bakla ka daw, mukhang pera ka daw, ginagamit mo lang daw ako. Eh ever since, alam mo naman nila, 2016 pa, 2016 pa lang magkakasama na kami dati pa. Hindi ka ba na ano? Hindi ka na bother?
Bother.
Okay lang sa'yo kahit i-bash ka. Bakit?
Wala.
Eh, ano sabi ng mga family mo? Hindi naman sila na ano.
So, ako sa mga family, idol na si Brenda. Siyempre.
Kilala niya.
Oo. Dati pa lang. Pumunta si Brenda. sa
Pumunta na kasi ako na bahay nila, nagiinom-inom kami. Hindi ko nababanding kapatid. Kapatid lang yung nababanding ko, pero nakita ko yung mama niya. Nagbe-bless lang ako. Pero ang in-advise ko lang sa kanya at yung kapatid niya, huwag niyo na hayaan niyo na yung mga nagbabash kasi nga kahit kahit magdasal ka pa, maglitanya ka pa sa video, kung meron talagang basher, meron talaga.
Oo.
So, ayan. So, sa mga nagsabi dyan na malandi ako at saka puro ako lalaki. Tsaka sa nagsabi dyan na ubos na naman ng pera ko. Excuse me guys, papunta na po yung kapatid ko doon sa Sanlaan kasi kukunin na niya yung mga natitira kong alahas. At buo na po yung alahas ko lahat. Wala na po may sa Sanlaan. Nakuha ko na po lahat. May bibigay na ako sa'yo.
Ha?
<laughs> Grabe na, parang kailan lang. Oh, you are 14 years old before, di ba?
Sa katong
2012.
2012 katong nag-show ka sa Solana.
2012. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4.
12 years old ko ato. Katong nag Katong namasahero ko lagi.
12 years. So mag 24 na ka.
Oh, this October.
12 years old pa lang lagi ka to.
12 lang 2012.
Hello, huwag kang disturb, nag-usap kami. <laughs> Charot lang. 12 years, I love po. Taga-asa mo?
Taga Cebu po ako. Pumunta ako dito para makita ko.
Taga Cebu po sila, taga Cebu.
Hello po.
Eh, 12 years old siya noong 2012. Ngayon, 2024 na. So, 12 years ago, magkakilala kami. Di ba? Grabe talaga yung panahon. Grabe. Kung naging kami noon, ubos na yung pera ko. Ha?
Karot na nimo.
Hindi ako mahilig sa ice cream tsaka sa sweet, pero naubos ko yung ice cream. <laughs> Hindi ako, konti lang nakain ko. So, yun lang guys. Sa mga nambabash dyan, we're friends talaga. At huwag niyo pong bigyan ng meaning. Malay niyo, matatapos din to.
<laughs> Uy ha, 12 years of friendship. I mean, 12 years na kayong magkakilala, tapos yung friendship niyo simula ng 2016.
2012.
Hindi, I mean yung closeness, 16.
16. Oh, 16.
Ah.
Simula ng 16, 17, 18. 8 years na. Mahirap nang tibagin yung ganyan klaseng
Sabi ko sa kanya, kung 8 years, kung naging tayo nun, no, siguro 8, hindi naman maging kami up until now siguro. Pero wala naman kasi. So that's why we're very comfortable kasi friends naman kami ever since. Saka sa mga nagsabi na magiging kami, dapat kung magiging kami, dapat dati pa, pero hindi talaga.
Di ba katong time nga gusto tika ipa-appeal ay ako kang Miss Q&A.
Gusto niya sali ako ng Miss Q&A. Sabi niya, sali ka dyan, ganito, ganyan. Sabi ko, ayoko nga.
Season
Tapos sabi ko, ayoko nga, ayoko na. Tapos ginanon niya ako.
Lala.
Sasali kayo, hindi. <laughs> Sabi niya, sali ako pero hindi natuloy. Tapos hanggang natuloy siya. Tapos nagulat siya, sumali ako na.
Hindi nag-chat ko. Ingon ka dili ka mo-appeal sa Miss Q&A.
Oh, sabi niya, akala ko ba hindi ka sasali? Sabi ko, eh hindi. Dahil sa'yo kasi.
Oh.
Charot lang. <laughs> Anyway, maliligo na tayo kasi alis na. Hindi mo ako mamimiss. Uwi na ako dito.
Ligo ko kaya hangover kay ko.
Hala.
Sabi ko sa'yo, huwag ka mag-inom masyado eh. Tapos nag-inom ka masyado, tapos hindi mo ako pinuntahan gabi, hindi man lang ikaw nag-chat sa akin.
Ano oras na?
Oras na para mahalin mo.
Two? Oh, ayan na. Yung gamot mo, Brenda, inumin mo na.
Gago! Every morning lang yun.
<laughs>
Pero magpapaalam ka na.
Dugay ba ba? <laughs> Bye-bye guys! Maliligo na po kami kasi nga mapunta na ako ng airport. Mamimiss kita. <laughs> Bye-bye!